Good morning mga Dren. Ngayong araw ay pag-uusapan lang natin itong uh, mga nag-comment dito sa ating channel. No? Sobra ko kayong na-appreciate guys, mga boss, mga dre. Sobra-sobra ko kayong na-appreciate uh, kahit papano eh pinapanood nyo itong ating munting uh, usapin. So sa lahat ng mga nagko-comment dito, sisikapin natin na iisa-isahin natin yan since uh, isa, dalawa lang naman ang mga nagko-comment. So unahin natin tong comment ni Mister Uh, June Padilla, kung hindi ako nagkakamali. This, uh, it was, this was happened two days ago. So ang sabi niya dito eh, dapat pangalanan niya kung sino ang nagsabi sa kanya o kung saan niya narinig. So ito ay kaugnay doon kay uh, retired General Villanueva na kung nag, saan nagsabi si Chief P N P um, Marbil na hindi sila naging masaya. So ayun nga, Sir June, no? Dapat talaga yung mga ganyang usapin, eh, pinapangalanan muna. Magkaroon muna ng sapat na investigasyon, uh, sapat na ebidensya, para hindi na nagtatanong yung ating mga kababayan kung sino yan. Pwede naman kasi na sabihin natin na haka-haka lang yan and wala naman talaga, irrelevant kumbaga. Walang, walang pruweba, walang sapat na patunay. So ngayon, iniimbestigahan na yan and uh, abangan natin yan, Sir June, kung ano ang kahihinatnan ng kanilang uh, investigasyon. Alright. And uh, itong pangalawa, ito naman ay comment ni Sir Ernesto Balse, uh, kaugnay doon sa usapin ng pagbisita ni V P Sara kay Leni. So ang sabi niya dito, eh di na nga daw pinag-uusapan si Leni doon sa Bicol. So maaari naman talagang hindi na kasi hindi naman na rin siya exposed sa social media, um, Sir Ernesto. And um, siguro mas gusto niya ng peaceful na pamumuhay sa ngayon. Pero yun nga, hindi naman din natin pwedeng sabihin na ginugulo siya ng um, mga nasa posisyon ngayon, katulad ni Vice President Sara, eh maaari naman din talagang magkaibigan na sila noon. Okay, kasi uh, hindi naman din talaga malabo yun kasi pare-pareho naman silang nasa katungkulan. And pareho silang Vice President. So, si Sara sa, kalusuk- sa kasalukuyan and siya yung nakaraan. Pero yun nga lang, yun nga yung katulad ng sinabi ko dyan sa video, eh medyo ano lang, fishy lang kumbaga. Nakakapagtaka kasi, di ba, binabanat-banatan ito nung kanyang tatay. And Parang bakit ngayon, eh, sinasadya pa talaga nilang puntahan yun. So, yun. Maraming salamat, Sir Ernesto, sa iyong pag-comment. And uh, itong pangalawa, tingnan ko lang. Kaya galing ito kay Jumbo, no? Ang sabi niya dito, ito, ilalagay ko na lang dyan. So, Sir Jumbo, maraming salamat. Uh, maraming salamat sa panonood. At bibigyan ko ng halaga ang iyong opinion. Anong opinion nyo yan, sir? So, marami, again, magpapasalamat ako sa iyo. Kayo po ang isa sa dahilan kung bakit lalo akong pagsusumikapan yung ganitong channel na meron tayo. Maliit lang, pero mas okay kasi mas nagkakaroon tayo ng interaction sa bawat isa. So, totoo, totoo ang iyong sinabi, Sir Jumbo. Nakikimarites lang tayo dito. Pero hindi ito pamamarites na paninira ng ating kapwa tao, okay, kapitbahay or kung sino man yung kaibigan. May karapatan tayong mangialam dito sa usapin na to dahil ito ay usapin ng ating bayan. So, hindi na magmamatter dito kung ano man ang iyong opinion o ano man ang opinion ko. Ako, nagsashare lang ako ng kung ano ang opinion ko and opinion nyo yan, sir. Naniniwala ako dyan sa mga sinasabi mo. And again, maraming salamat sa pag-comment and God bless sa'yo, sir. At sa lahat ng mga tao na nagko-comment na katulad ni Sir Ernesto and kay Sir June, lubos ko kayong na-appreciate, sir. Patuloy po kayo sa pag-comment at sa panonood sa ating munting channel. And God bless po sa inyo. Pangako ko sa inyo na pagsusumikapan natin to hanggang sa marating natin kung ano man yung, kung saan man tayo dadalhin. Ito ay hindi usapin sa kung sino yung papaboran natin at kakampihan natin. Pag-uusapan lang natin dito kung ano yung mga nakikita ko and kung ano man yung nakikita nyo, please i-comment nyo para pag-usapan din natin katulad nito. So hanggang dito lang, maraming maraming salamat sa inyo. Sa inyo na mga hindi pa nagko-comment, guys, maraming salamat din sa panunood. Again, maraming maraming salamat.